Ciaoraga, musta raga? Allora, bibigyan kita ng update ha, baka kasi hindi mo pa nakikita. Kasi 63.50 na, 63.50 ang palitan sa Taptap Send. Ganyang kataas. Kaya samantalahi raga, magpadala ka na gamit ang Taptap Send para sa mga mahal sa buhay na nandoon sa Pilipinas. Diretso na sa kanilang bank accounts o kaya naman ay sa GCash nila o kaya ay sa Maya. Siyempre, gaya pa rin ng dati, zero fees, as in walang service charge na dapat na bayaran. Mabilis magpadala, mabilis matanggap, walang hassle, hindi mo na kailangan pang pumila, mag-aksaya ng oras para lang magpadala. Kagaya na rin, ako mismo, personally, nagpadala na rin OG kasi nga nang sinamantala ko na 63.50 pa ang palitan. Ay kitang-kita mo naman raga, nagpadala ako sa aming bangko sa Pilipinas. 1 minute laang ay naipadala na, natanggap na agad at nakredit na doon sa bank account sa Pilipinas. Gayong kabilis raga. At gamitin mo pa rin doon sa first transfer yung aking promo code na RAGACHAD para na sa gayon ay makakatanggap ka ng bonus. Sa ibang mga bansa kung saan ay pwede rin magpadala gamit ang Taptap Send, garne rin kataas ang palitan at pwede rin gamitin dyan ang promo code ko na RAGACHAD. Kaya Raga, ano pang hinihintay mo? I-Taptap Send mo na yan.